Kumusta mga kahiraya? Welcome back to my YouTube channel. Ito po si Hiraya Makinista at inaanyayahan kayo na samahan niyo ako at itutour ko kayo sa aming twenty years old na barko. Tama po yon. twenty years na po ang barko namin at medyo may kalumaan na. Pero she is still very much seaworthy and alive and kicking. Ito ang aming control room. Ito ang tinaguriang the heart and soul of our vessel. Dito namin nakokontrol ang lahat ng mga running machineries sa buong barko. At ito naman ang aming boiler. Ito naman ang control panel ng aming boiler. Ang boiler ang nagpo-produce ng mga steam para painitin ang lahat ng mga liquid na kailangan painitin dito sa aming barko. Napakahalaga ng boiler para sa pagpapatakbo ng makinarya dito sa barko. Considered one of the most essential machinery of our vessel. Halika mga kahiraya, baba tayo sa second deck ng aming engine room. Ito ang aming compressor, compressor ng aming accommodation air condition. Isa sa pinakamahalagang makinarya dito sa barko. Andito din ang aming deck and control air compressor. Ayan po ang aming calorifier at ang aming uh, deck air compressor. Kasalukuyang may maintenance si port engineer kaya siya nakabukas. Dito naman po tayo sa port side second deck ng engine room. Makikita po natin dito ang aming panel board ng shaft generator, pero hindi naman po namin siya ginagamit sa ngayon. Dito po ay makikita naman natin ang aming main switchboard kung saan andito po lahat ang mga circuit breaker ng lahat ng mga machineries dito sa aming barko. Normally po, uh, magkasama dapat ang sa lahat ng nasakyan ko, magkakasama ang control room at uh, main switchboard. Pero dito po ay magkahiwalay sila. Air condition din po ito. Ito naman ang aming main air compressors. Ito po ay apat ang aming main air compressor dito sa barko. Makikita nyo rin po ang main air bottle. Ayan, dalawa po sila.
Puntahan naman po natin ang freshwater generator. Yan po ang aming freshwater generator. Yan po ang nagko-convert ng from seawater to freshwater. Uh, under maintenance po siya. At ito naman ang aming, ang aking partner, twelve to four watchkeeper. Yan po ang aming twelve cylinders main engine. Ang laki po niyan. Isa sa mga pinakamalaking makina na nasakyan ko since I started sailing as engine crew. Yan po, ang lalaki. Very big size. Huge and mammoth engine. Kahit twelve years na siya ay talagang considered very much trustworthy. twenty years na po ang makina namin. Nabanggit ko po kanina na twelve years lang, pero twenty years po. Ito naman ang aming piston at ang connecting rod. Super laki po. Ang aming generators. Uh, mayroon po kaming apat na generator. Ang output po nito ay three thousand one hundred kilowatt. Pero hanggang one thousand nine hundred lang po ang maximum na ibinibigay namin sa kanya dahil medyo may kalamaan na. Makikita nyo rin po ang aming mga coolers, ang aming L T pumps or H T pumps. Ayan po ang aming, see, yan po ang aming exhaust valve, ang laki. Ang aming sewage treatment plant kung saan uh, ni dito muna po napupunta ang lahat ng mga dumi na nanggagaling sa aming akomodasyon. Yan po ang aming elevator. Medyo malikot na ang kamay ni HirayaMakinista at uh, maratagal-tagal din ang filming ng ating video. Yan po ang ating tatlong motorman at uh, all smiles dahil medyo hayahayang buhay at papunta naman kami sa dry dock kung saan nakakapagod ang mga susunod naming gawain doon. Ito po ang aming purifier room kung saan kasalukuyang may maintenance ang aming port engineer from India. At uh, yan, makikita nyo po ang aming limang purifier kung saan dalawa po ang under maintenance dahil sira po. Ayan ang mga supply pump.
Dito naman tayo sa may gawing camshaft side ng ating main engine. Uh, papunta naman tayo sa kaibaba-ibabaan ng ating makina. Halika mga kahiraya, huwag kayong magsasawa. Huwag muna kayong mapagod at marami pa akong ipapakita sa inyo. Ayan ang aming liner ng makina. Ang laki. Dalawa po ang spare namin sa ngayon. At uh, I don't know kung magagamit namin to sa dry dock. Ito po ang mga motor at uh, pumps ng aming makina na naglalakihan talaga. May kasalukuyan kaming maintenance sa ballast pump at tumagas, kaya ayan. Ito po ang mga transfer pumps. Ayan. Ang laki mga kahiraya. Ayan, no, grabe yung taas. Kaya nakakapagod talaga na kapag dito ka sa malaking barko napunta. Pero okay lang, at least maganda naman ang mga nakasama natin. Ayan mga kahiraya, umuusok-usok pa ang aming cascade tank, ang aming hydropower pump kung saan siya ang nagpa-pump ng mga inumin namin. Siya ang nagme-maintain ng magandang pressure para sa aming mga tubig na ginagamit sa loob ng barko. Ang flywheel, yan ang shop ng aming main engine. Ayan, almost done na po tayo. Andiyan na po tayo malapit sa may stern tube. Yan po ang aming, uh, yan ang shop. Saan makikita nyo ang haba. Siguro nasa mga fifteen meters po ang haba nito from the flywheel. Ayan mga kahiraya, ang aming shaft generator, which is hindi naman namin ginagamit. Ang aming oily water separator kung saan nai katatapos ko lang na i-rail ito at nagme-maintenance ako sa pagpapalit ng packing. Ayan, umiikot ang aming flywheel dahil on the way po kami sa China ngayon for dry dock. Uh, ayun, at uh, almost done na po tayo. Ayan mga kahiraya, ang mga purifier naman, lube oil purifier, kung saan medyo maliliit lang po ito at uh, madaling i-maintenance. Kaya, pero sa ngayon hindi namin siya ginagamit. Ayan po mga kahiraya, kung saan mga naglilinis kami. Ayan ang mga lube oil filter, uh, uh, backwash filter, lube oil backwash filter po ang tawag namin dyan. Ayan, yan na po ang lahat ng mga motor, pumps, coolers, turbocharger coolers, turbocharger lube oil coolers. Yan mga gamit na spare na gagamitin namin sa dry dock. Ayan po ang aming workshop kung saan makikita nyo na naka-standby ang tropa.
Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel.